Sa unang tingin, iisipin mo na siya ay karaniwang binatilyo lamang. Pero ang 12 taong gulang na grade 7 student na to, sumasideline sa pag-iipon ng basura para matulungan ang kapwa.
My name is Ethan Collada. I am 12 years old, grade 7B. Every day when I use up something or finish something, like the junk that I get out of it, I store it in the back and segregate it.
Ang kinikita ni Ethan mula sa pagbebenta ng basura, iniipon niya para itulong sa iba.
I decided to give it away because I care about the people who you can see on the streets who don't have a good life.
Requirement sa eskwelahan ni Ethan ang taon-taong pagtulong sa napili nilang community. Pero nitong nakaraang taon, nang makita ni Ethan ang kalagayan ng mga nakatira sa seniors home sa Manila Boys Town,
Nabisita namin minsan yung Boys Town. Tapos, noong una niyang tinulungan yung mga bata, mga batang lalaki. Kasi mas nakaka-relate siya doon. Medyo mas malaki ang impact din sa kanya nung seniors home. Kasi dahil dun sa lolo at lola niya, na sabi niya dapat meron nag-aalaga sa kanila, may tumutulong sa kanila.
kaya napagdesisyonan ni Ethan na ituloy ang pagtulong sa pamamagitan ng pag-iipon ng basura. Sa ngayon, plastic bottles at mga pinitpit na lata mula sa kanilang bahay at mga kaanak ang kinokolekta ni Ethan.
Now this is my collection that I got from last year. I think I got more than 3 kilos, so let's bring it to the junk shop and let's see how much I'll get.
Hindi lang ang napiling komunidad ni Ethan ang kanyang natutulungan. Nakababawas pa siya sa problema sa basura ni Inang Kalikasan.
Kanyo po, ibali 15.5. Tapos yung pit bottle po is 2 kilo. Bali 600 pesos po lahat yung bayad. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Thank you.
Ang kinita ngayong araw ni Ethan, idadagdag niya sa nauna na niyang naipon mula sa pagbebenta ng basura. At dahil malaki-laki na rin ang naipon niya, ito-turn over na niya ito agad sa Boys Town.
Good afternoon, sir. I'm here to...
Actually, I appreciate that very much, no? At his young age, meron siyang puso, no, na tumulong sa mga orphanage, no, sa mga less fortunate children. At nakita ko yung kanyang way, no, kung paano, no, through recycling, nagre-raise siya ng funds, no. Sana yung mga ibang kabataan, no, like Ethan, no, Collada, no, gawin rin to, no, para matulungan yung mga less fortunate children natin.
I feel happy. I feel like I was able to help these people. I feel like I wanted to help them. And I think I was able to.
Nakatataba ng puso na walang pinipiling edad ang pagtulong. Patunay na hindi sa liit o laki ng naibibigay nasusukat ang kagandahang loob, kundi sa tindi ng pagnanais na makatulong sa iba.